Should be the next Miss Universe because I know how Filipinos are, how we are so compassionate with so many other people, that we are so proud of who we are, and that is something that we should be proud of to show to the universe, that we are not afraid to take risks.
Na meron ditong interview ngayon si Miss Chelsea Manalo. Pakinggan natin, oh. Ang tanong kasi dito sa kanya ay, why should you be our next Miss Universe? Pakinggan natin ha.
Four. Why should you be our next Miss Universe twenty twenty-four?
It's so simple to say that I should be the next Miss Universe Philippines. I should be the next Miss Universe because I know how Filipinos are, how we are so compassionate with so many other people, that we are so proud of who we are, and that is something that we should be proud of to show to the universe, that we are not afraid to take risks. I am someone who was raised to be that person, that I am not afraid, and I am very compassionate, that there's a lot of dreams that I hold for, that is not just for me, but a lot of people. And if I can carry that, supporting the dreams of so many people in the universe, then I know I am doing the best job to be the next Miss Universe.
So sa inyo guys, anong masasabi niyo sa sagot ni Chelsea Manalo? Ah, ako no comment ako. Kasi hindi naman ako magaling mag-English. Char, joke lang. Kasi sa akin, okay naman yung sagot niya. Pero may konting kulang lang. Pero hindi ko kasi, hindi ko rin, hindi ko rin kasi maintindihan kung anong kulang. <laughs> Joke lang. Yun lang, basta sabi ko nga, okay lang yan. Kasi, tingnan mo naman si M M D. Di ba magaling sumagot? O, bakit hindi nakapasok, nakapasok sa top five? Ay, di ba? Oh, tingnan niyo naman si M M D. Every time na, ano, every time na mag-question sa kanya, ang ganda ng mga sagot ni M M D. Para ano nangyari? Eh, pag hindi ka talaga type ni Halolo, napahawakin ng mic, hindi ka talaga makakahawak ng mic. <laughs> Tapos dito naman sa mga comment section, nagmarites ako, aba, ang daming matatalino. Oh. Ito naman isa, sabi niya, hindi ako kumbinsido sa kanya. Wala akong nakikitang spark as universe sa aura niya. Mm, honestly speaking, o di wow. <laughs> Opinion mo yan eh. <laughs> Kanya-kanya naman talaga tayong opinion eh, di ba? Meron ba isa dito sabi niya, masyadong general yung sagot niya. And wala namang sinabing reason and compassionate siya and fearless. Mm. Sabi naman ng isa, kulang ng bigat o impact. But she is so pretty. Oh, <laughs> ganun nga, oh. I'm sorry, my vote is not for you. Ah. Ang ano naman nito, ang Pilipino ka ba? <laughs> Alam mo, kaya, kaya hindi tayo umuunlad bilang isang Pilipino kasi alam mo yun, na magkakaisa tayo sa ganitong sitwasyon. Alam mo, manalo nga matalo, dapat nandun yung suporta sa ating kandidata. Well, hindi na, kanya-kanya naman talaga tayong opinion, no? Pero talagang wala tayong pagkakaisa. Uh, <laughs> ito pa, yung sagot niya. Nako, yung unang sagot pa lang, laglag na, ha ha ha. Diba sa practice lagi, aba, pinagtatawanan pa. Diyos ko mio, Marimar. Ano ba kayo? Parang hindi kayo mga Pilipino. Saan bansa ba kayo galing? Saan na kayo pinanganak? Alam mo talaga ito, nakakalungkot talaga, no? Yung kapwa mo pa talaga Pilipino, yung hihila talaga sa pababa. Grabe. Yung, yung hindi nyo ba nakikita sa kanya, siya yung taong naging independent na sumali sa Miss Universe. Alam niyo ba yung taong nagsusumikap, no? Sa buhay na walang inaapakang ibang tao. Yun ang nakikita natin dapat sa kanya eh. Hindi dahil sa pagsagot lang, hindi dahil sa pag-ano lang. Oh yes, hindi naman sabi, hindi naman sabi na pairalan natin ang awa. Hindi, it's because andito na tayo eh. Andyan na siya eh. No? Dapat nandun na lang yung support natin. Pero hindi yung kayo pa talaga, ha? Kayo pa talaga yung hihila sa kanya pababa. <laughs> Oh. Sabi naman isa, sabi naman isa, kahit matalak pa yan, kung di rin papahawakin ang mic ni Hello, wala din. Diyos ko, sayang lang. O, di ba? Tingnan niyo si M M D. O, hindi pinahawak ni Hello ng mic. O, di ba sayang? Kasi umasa tayo lahat doon dahil alam natin si M M D na napaka, napaka powerful niyang babae, matalino, basta andun na lahat sa kanya. Pero tingnan mo, kasi hindi siya pinahawak ni Halolo ng mic. Kaya bye. O, yun lang. Ang dami ditong matatalino sa ating bansa. Kaya mahirap talaga mag-English sa ating bansa, no? <laughs> Yun lang for today's video. Bye!